Hi mga Lods! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video po, bibigyan ko po kayo ng top three na ugali ng lalaki na talaga nga namang ayaw ng mga babae. Pero bago yan, isa muna mabilis ang shoutout kay Boy Dahon, watching from Kidapawan City. Maraming maraming salamat. God bless. So, proceed na po tayo agad sa number one na ugali ng lalaki na talaga nga namang ayaw na ayaw ng mga babae. Hindi masasandalan sa oras ng problema. Dito mga Lods, no, kayo yung tipo ng lalaki na parang wala kayong pakialam, no? May problema na yung jowa ninyo pero parang dead ma lang po kayo. So, hindi kayo mahingahan ng jowa ninyo. Ayaw po ito ng babae, Lods, na yung lalaki parang walang pakialam. Parang pakiramdam namin, sinasarili namin yung problema, no? So, ang pinakagusto talaga, Lods, ng mga babae sa isang lalaki, yung marunong mag-comfort kapag ka may problema. No, yung marunong manuyo, yung marunong pagaanin yung pakiramdam ng babae. Pero kapag po ang lalaki ay parang walang pakialam at hindi mo man lang makuha ng opinion kapag may problema, no? Parang, ewan ko, ay, ay bahala, yung mga ganun lang yung sagot. And then parang napakatahimik and then yung parang ayaw tumulong sa problema, no? So ayaw na ayaw po ng babae yan, Lods, no? Kasi po ang gusto po talaga ng babae, yung lalaking vocal, no? Yung lalaking may bunganga o madaldal kapag ka-oras ng problema. Kasi po nakakatulong po yung pagiging madaldal ninyo mga lalaki kapag po may problema, kapag malungkot ang babae, para ma-comfort po yung feelings nilang malungkot. So ngayon, kung hindi ka po ganito, ito po talaga yung isang ayaw ng babae, kahit ako ayoko talaga to. So proceed na po tayo agad sa number two, mataas ang pride o ego. Ayaw po talaga tulad ng babae na ang lalaki eh parang alam mo yung imbis na manuyo, eh siya pa yung nagpapasuyo. So hindi marunong mag-sorry, tumatagal yung away, galit pa rin, no? So alam niyo kasi, Lods, na the more tumatagal yung away dahil sa ego ninyo, no? Ah, ang babae, Lods, no, wala nang gana sa isang lalaki, no? Kaya po, napaka-importante na isang tabi niyo lagi ninyo yung ego ninyo. Okay lang magtampo one day o two days and then, and then sana wag na mas tatagal pa niyan kasi po hindi na po maganda yung sa relasyon, no? Kailangan niyo po talaga pag-usapan, lalo na kung mahal mo naman yung babae, no? Kailangan mo talagang mag-sorry kahit sabi mo hindi mo na kasalanan, di ba? So, ganun po talaga sa pagmamahal. So, kailangan kung ayaw magkahiwalay kayo, eh, mag-sorry ka kahit hindi mo kasalanan. So, ganun po talaga, no? Kaya nga tanga ang pagmamahal. Tapos na po tayo agad sa number three. Naglalayas pag inaaway, no? Ito po, ayaw po talaga ng babae ito na may mga lalaki talagang sinasamantala na galit, na pagalitan, naglalayas. Ginagamit nyo na pagalitan kayo, na bunganga kayo, and then maglalayas kayo, no? So, wag na wag niyo pong gagawin ito kasi po, lalo pong lalala ang away. Hindi po yung solusyon, no, yung paglalayas. Marami mga lalaki yung gumagawa na ito, kahit yung kalibing partner ko ngayon tumatakas sa akin, no? Naglalayas yun, no? Ayaw na ayaw na nagsesermonan, no? Kasi iniisip niyo, Lods, na siguro kayo mga lalaki, Lods, iniisip niyo na kapag kanilayasan ninyo yung babaeng nagbubunganga o galit, lalamig yung ulo, hindi niyo muna sasabayan, no? So, okay lang na maglayas ka, isang oras, dalawang oras, pero sabihin mo talagang araw ka na nawala, eh, iba na po yun, mamaya, jumerger ka na sa iba, no? May mga mindset pa ng mga ganun yung mga babae. Kaya, kaya po, iwasan niyo po yung mga ganitong kaugalian. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come, so stay connected and see you again for my next video. God bless. Bye-bye!